Tahong! Tahong! Tahong kayo riyan! Bili na kayo ng tahong. Masarap ang tahong. Gigisahin po or anuhan lang, pakuluan lamang po. <laughs> Pasensya na po. Para akong nagtitinda ng tahong. Ayan, sinisigaw ko po yung tahong, mga kaguro, dahil ang ating uulamin ngayon sa ating breakfast ay tahong, mga kaguro. Tahong na fresh pa po galing sa ating katubigan. Ang ating yamang tubig, mga kaguro, na tahong galing sa dagat. So ayan po, mga kaguro, lulutuin natin to ngayon. Yan, malinis na po yan. Nahugasan na po natin, mga kaguro. At meron na rin po tayong kapiranggot. <laughs> Kaunting, kasi po yung ating sibuyas maliliit, mga kaguro. So ayan, 3 piraso na po yung ating sibuyas ha. Yan, maliit lang kasi. And meron din po tayong ano, lalagyan natin ng luya, mga kaguro, at saka kamatis. Ayan, igisa natin ang ating tahong, mga kaguro, para mas lalong masarap, mga kaguro. So let's go! Samahan nyo ako, mga kaguro, magluto ng simpleng luto ng ating tahong, mga kaguro. So ayan na po ang ating kawaling sinauna, mga kaguro. Naka-ready na. So yan lang po yung ating luluto nating tahong dahil kaunti lang naman po yung ating tahong, mga kaguro. So bubuksan na po natin ang ating kalan. And then, lagyan na po natin ng mantika, mga kaguro, kasi tuyo na po yan. Yung ating kawali. Lagyan na po natin diretso ng mantika, mga kaguro. Yan, kaunti lamang po, mga kaguro, yung mantika para at least nagisa po siya. So ayan, painitin lang po natin yan, mga kaguro ha. Ayan, so mainit na po yung ating kawali, mga kaguro. Ayan, so lagyan na po natin, pahinaan lang po natin ng konti kasi sobrang malakas yung apoy. So lagay na po natin ang ating sibuyas. At diretso lagay na rin po natin ang ating kamatis, mga kaguro. Yan, ganyan lang po kasimple, mga kaguro, ang pagluto ng tahong. Ewan ko lang po sa inyo, mayroon pangluto nito na very special, mga kaguro. Pero hindi, siyempre po hindi po tayo professional na tagaluto. Pang pamilya lamang po ating niluluto, mga kaguro. So ganyan lang po yung ating luto ng tahong. So lagay na po natin ang ating kaunting ano, luya.
So, nagisa lamang po tayo ng kamatis, sibuyas, at saka luya mga kaguro. So, yun lang. Simple lang na luto. Yan. Ngayon ay ilagay na natin ang ating tahong. Ayusin lang po natin ha. Kasi nangiwi. So, lagay na po natin ang ating tahong mga kaguro. Yan. So, halo-halo lamang po mga kaguro. So, ang tahong po, pagka ginisa mo po yan, ay meron na po siyang kaunting ano, katas at sabaw yung galing po mismo sa loob ng tahong mga kaguro. So, meron na po yan na kaunting sabaw. Yung katas po niya. Yan. So, antayin lang po natin na ilang minuto. At haluin natin ulit. <coughs> Yan po, haluin natin ulit. Yan. Dahil kaunting-kaunti lamang po yung kanyang katas na sabaw, lalagyan po natin siya ng kalahating tasa na sabaw mga kaguro. Yan. So ito po oh, kalahati lamang po ng tasa. So lagyan na po natin siya ng sabaw. Ayan. And then lagyan natin siya ng kaunting asin mga kaguro. Huwag masyadong asin mga kaguro ha, kasi medyo may timpla na po yan. Dahil shell po yan. So konti lamang po na asin. Yan. And then, lagyan na natin ng ano mga kaguro, Magic Sarap.
Yan. And then, haluin natin mga kaguro. Ayan, oh, nakikita nyo po, oh, konti lang yung kanyang sabaw. Hindi na kailangan mga kaguro na damihan mo po yung sabaw. Konti lamang po kasi mawala po yung kanyang tunay na lasa. Kaya kung gusto niyo po ng sabaw ng tahong, kaunti lamang po mga kaguro ang ilagay. Yan. So, takpan po natin mga kaguro hanggang sa kumulo po siya at pagkakulo po saglit ay luto na po ito mga kaguro. So, takpan natin. Ayan, kumulo na po siya mga kaguro. Yan, tikman natin mga kaguro kung tama na po yung kanyang timpla or timpla po mga kaguro. So, tikman lang po natin yung kanyang sabaw. Okay na mga kaguro, ang sarap po. Oh, higop kayo mga kaguro ng sabaw ng tahong. Masarap. Ayan, okay na po to mga kaguro. Luto na ang ating tahong. Let's go! Breakfast na po tayo mga kaguro. Patayin na po natin itong ating kalan. Ayan, ang sarap. Excited na po ako mga kagurong kumain ng tahong. Ayan, so hanggang dito na lamang po mga kaguro. So bago po ako mag-end ay magpapasalamat lang po ako doon sa mga viewers ko. Yung lagi-lagi pong nanonood ng aking mga vlog, ng aking mga videos. Maraming salamat po sa inyo at sa mga doon pa pong bago pa lamang pong nanonood at nakikita ang aking mga videos, sana'y tuloy-tuloy po kayong manonood sa aking videos. Salamat po sa aking mga subscribers. Siyempre, mag-ingat po tayo. At sana po wag niyo po akong kalimutan. Araw, pagka may vlog po ako, sana panoorin niyo po lagi mga kaguro. At sana po tulungan niyo po ako mga kaguro. Please, tulungan niyo po ako madagdagan pa po ang aking mga subscribers. Kayo lang po ang aking inaasahan. So maraming salamat po. Don't forget to subscribe. JunEvaloveVes or JunEva Loves. Thank you so much and God bless. May nagpupukpuk po kasi may gumagawa sa kabilang bahay. So, ayan po. Bye-bye po.